RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Kasambagan, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jemmy.
Recorded by Radio Mo TV.
Jimmy, wa pa gyud ka makadesign?
Kon sugton ba ti ka? Wa pa.
Ah, grabe sad. Usa ka tuig hapit na mo ko nga nagpaabot sa imong tubag.
Nga naman, gipula na kag pinaabot?
Ah, wa man, wa uy. <laughs> Ug di sa na mahitabo kay seryoso ko nimo.
Oh, kay kon mapula na ka, undangan na lang nimo pagpanguyab nako.
Oh, Jamie.
Piha naman sa tao ni mo, day, uy. Imo magilisod-lisod ang tao.
Day, mas gusto man gud nako nga dugay-dugayon ang pagsugot niya. Para mahibaw-an ako ba kung seryoso ba gyud siya nako. Kay ang tao nga dili seryoso, mo surrender gyud, di ba?
Hinoon. Pero day, nakagusto na biya ka niya? Na, musurrender gani na siya na, magmahay gid ka. Enough nang hapit usa ka tuig nga pagpanguyab, uy. Sugta na to.
Tinuod ka, Jimmy? Gisugot ako nimo.
Oh, Justine. Deserve man sad nimo kay taas kay kag pasensya nga nagpaabot nako.
Salamat, Jimmy.
Wow! Finally! Kamo na gyud!
<laughs> Nagbunga ra kita ng akong pagpinaabot ng imong amiga.
<laughs> At least nahibaw ko nga dili ko nimo usikan. Kay imo ko kong gihaguan before ko nimo nakuha, di ba?
Siyempre, oy. Gipangandoy ka kag maayo, unya usikan ti ka. <laughs> Di gina mahitabo.
Oops, oops, oops. Sakto na na, B. Kinani na suya diri, ha? <laughs> So, kanus-a man ang kasal?
Itaw nak, pagkasal na mo, eh, para nga makaapo na intawon mi mama nimo.
Pa, wa pa gina sa muna-una ni Justine.
Uy,
Sa pagkakaron, focus sa misa tagsa-tagsa na mo katrabaho.
kalusa pa magkatao na.
<laughs> Paabot lang pagod. Paabot na lagi ta ana pa.
Happy anniversary, my love.
<laughs> Wow! May pa-flowers gihapon da.
Oh, syempre. Kinahanglan nga consistent ko sa tanang butang. Kung unsa ko pagpanguyab na ko nimo, mao gyapon ko karon. Bisag 8 years na ta.
<laughs> Swerte gyud kaayo ko nimo, my love. Ah, here. Naa ko'y gift para nimo. Happy anniversary.
Uy, unsa ni?
Tanawa.
Oh, love. Wow. Ang akong gipangandoy nga relo.
Yes, my love.
<laughs> My love, thank you, ha? <laughs> Thank you. Ako ni nga pingan sama sa akong pag-amping nimo.
Kanindot sa feeling aning ni atas healthy nga relasyon. Nga pinangga kay ta sa atong pares. <laughs> Huwag gyud ko magmahay nga akong gisugot si Justin. Og siya na mao'y gusto nako makauban hangtod sa hangtod.
Jamie.
Oh.
Will you marry me?
Justin. Yes! Yes!
Yes! Yes! Yes! <laughs> Thank you!
I love you!
I love you, kaayo.
Recorded by Radio Mo TV.
Kami gyud mo na-excite nga maghunahon na nako eh. Nga kaslo no na mo.
<laughs> Relax lang pa. Daghan pa kaayo og angay andamon sa kasal.
<laughs> Excited na kay ko lang, excited na kay ko.
Excited.
Bitaw. Pero nakalig, bantay gilas Justin ha.
Hmm? Nga naman pa?
Usahay ang mga tao nga kaslo nun kay murag makulbaan nga murag naanay pagduha-duha sa kasal. Ah, normal ra gyud nga bation. Pero kinahanglan nga naa lagi ka pirmi nga musabot ug dili gid mo surrender niya.
Okay pa.
My love, naa ko'y dakong problema.
Unsa man na?
Nataktak ko sa trabaho.
Unsa?
Ah, pero sige lang, sige lang. Mangita raw niya ko paagi nga makakita dayon kog laing trabaho.
Unsa? Ikaw na mo'y nagbuhi ni Justin karon?
O, day. Maghatagan ko niya kwarta para sa iyang konsumo.
O niya, okay na na nimo?
Karon naman sad na ba? Ug usa pa, nagsige naman siya pangitag trabaho. Day, ana raman gyud ang relasyon. Kung kinsay wa, tabangan sa kung si kinsa may naa.
My love, nadawat ako. May trabaho na gid ko.
Maayo hinuon, my love.
My love, salamat kayo ha sa tanan nimong natabang. <laughs> Karon, ako na sad mamawi nimo. Ug kung makatigom na ta, magpakasal na ta.
Kadlaw naman lang. Pero wa pa gyapon mag-chat si Justin nga nauli na ba siya? Asa man kaning tawhana? Oh. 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 Tuka na ra ba da? Matuog na lang ko eh.
Sorry gid kayo. Nalupat mo ko. Nakatuog ko dayon pag-uli. Wala ko makachat nimo.
Mao ba? Wa man lang ka maghuna-huna nga na nagpaabot sa imong chat kay nabalaka nimo.
My love, sorry gid kayo ha.
Tuo sad ka.
Ha? Oh, eh, syempre. Mao may ingon niya nga gikapoy siya gikas trabaho.
Mao ba? Yakin sam din ako ang nabidyohan sa club gabi eh.
Oh. Ahain ba?
Tanawa.
Oh. Oh. Ginoo ko. Naasige sabak-sabak ka lang mabay.
Oh. Mabitay akong tuyo nga ni ako. Kipakit-unti ka ani. O tanawa. Kung mao ba na iyang trabaho pagsabak-sabak sa laing babay.
Day.
Sorry. Pero hubog ra ko gabi eh.
Nakato na kag pamakak na ako.
Oh, my love, wala ko musulti nimo kay basin og di ko nimo tugtan.
Nahibaw man day ka nga naay chance nga dili ko musugot. Ngano ni padayon man gihapon ka?
Sayop lagi ko. Oh. Mong sorry gid kayo, my love.
Gipasaylo lang gihapon nimo?
O, day. Basta dili lagid sa mamabay. Okay ra nako.
Kaklaro na
Day, ayaw na lang. Pasagdi ko. Nahibaw ko sa akong gibuhat. Milagro lagi nga nagkig one-on-one kag pakig-inom nako dinis Byron. Oh.
Jamie. Di na ako kayang taguan pa.
Ha? Taguon ang unsa?
Na-in love na ko sa akong kauban sa trabaho. Pasaylo ako, Jimmy. Wala ko tuyo.
Pasaylo ako. Wa sad nako tuyo ah.
Daan pagid lagi ko.
<laughs> Day.
Nakaila ra ba ko sa babae? Kaya ako sila gistalk sa Facebook. Hao gabi nimo? Minyo ang babae.
Unsa?
Mga ko pa nimo? Pakigistoryahin ang banas babae.
May pagduda na kong daan nila.
Mao ba, sir?
Oo. Kay sukad nga miabot imong fiancé sa kumpanya, tagduga na ka na nga mauling akong asawa. Ug hinahinay siya kausab.
Ingon ana sad ang nahitabo sa akong fiancé.
So unsa may gusto niyong buhaton?
Ikaw man maoy naay mas katungod kay bana man gyud ka. Gusto na ko nga isumbong nimo sila sa kumpanya.
Wala ko'y trabaho. Nalipay na ka?
Wa pa, Justin. Kay kuwang ra kayo ng butanga para makabawas ko nimo.
Jamie.
Magpaabot kong gabaan kasi mong gibuhat ni rin ako.
Jamie.
Dili gid nako matago ang akong kalagot ni Justin tungod sa kagrabing kasakit nga iyang gihatag nako. Ug wa ko kahibaw kung kaya ba nako siyang pasayloon. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kato nga higalan kaagi ni Jamie nga taga Kasambagan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga regalahan, Siya Ba ang Dahilan?
Siya ba?
Ang maong kaagi gibuhatan na sa radyo ni Carol Marie Kain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.